Ari nga ho pala, mga kalinggit, ang niluto ko dine sa boarding house, adobong manok at fried chicken. Bumili nga ho pala ng manok yung kasama ko nga ho pala dine sa boarding house. Kaso nga lang ho, yung binili niyang manok, yung iba nga ho pala yung malalaki ang gayat. Tapos yung hita naman ho, ang gayat naman ho ay pang adobo. Pero ang gusto nga ho pala niya sa luto ng manok ay adobo. Tapos naisip ko na nga lang ho pala rin pakpak ay iprito na nga lang ho pala. Tapos naman ho aring hita, ari naman ho ang aking lulutuin para sa adobo. Dahil yun naman ho talaga ang gusto niya sa luto din sa manok. Atin muna nga ho pala rin imamarinate. Maglalagay nga lang ho pala ko dyan ng toyo, paminta, oyster sauce, ketchup, at kaunting umami. Tapos, halu-haluin lang ho natin para magmix yung mga lasa din sa karneng manok. Dahil maaga pa nga ho pala magluto para sa hapunan, atin muna nga ho pala imamarinate ng 2 oras. Atin muna nga ho pala tatakluban. Tapos, ari nga ho palang mga pakpak, atin nga din ho pala yan imamarinate. Maglalagay nga lang ho pala ko dyan ng kaunting asin, umami at paminta. Halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa sa ating karneng manok. Imamarinate nga lang ho pala natin yan ng 2 oras. Depende rin nga ho pala, mga kalinggit, kung anong oras nga ho pala ako magluluto para sa hapunan. Makalipas nga ho pala ang 2 oras ay magagayat na nga ho pala ako din ng sibuyas. Pagkatapos, ari naman hong bawang. Maglalagay din nga ho pala ako dyan ng dalawang sili, hinati ko lang ho yan sa gitna. Magsasalang na nga ho pala tayo dyan ng kawali at ang una ko nga ho palang lulutuin diyan, ari nga ho palang adobong manok. Magigisa na nga ho pala tayo dyan ng sibuyas, bawang at naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng siling mahalang. Kapag okay na, ilalagay na nga ho pala natin aring karneng manok na minarinate natin. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa magisa-gisa ito. At kapag nga ho pala okay na, maglalagay naman ho tayo dyan ng tubig. Atin muna nga ho pala yung tatakluban para ho mabilis maluto. Habang hinihintay nga ho pala natin maluto yung adobong manok, ay maglalagay naman ho ako din ng breading mix. Ang gamit ko nga ho pala diyan ay ari nga ho palang crispy fry. Atin lang ho ilalagay din na ring pakpak ng manok. Kung gusto naman ho nyo, mga kalinggit, magtimpla ng harina ay nasa sa inyo naman ho iyon at kayo naman ho ang magluluto. Pagkatapos, balik na nga ho pala tayo din sa ating nilulutong adobong manok. Halu-haluin lang ho natin para ho yung pagkakaluto ay pantay. Kapag nga ho pala medyo paiga na ay luto na nga ho pala ri at pwede na nga ho pala natin hanguin. Talaga namang sabaw pa lang ho ay ulam na. Pagkatapos nga ho pala natin magluto dyan ng adobong manok ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na, ilalagay na nga ho pala natin aring pakpak ng manok. Kapag nga ho pala medyo brown na ari, atin naman hong balik-baliktarin hanggang sa maluto nga ho pala ito. Kapag nga ho pala luto na at golden brown na, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali at luto na nga ho pala ari. Talaga namang Amoy pa lang ho na rin ay talaga nakakagutom na at talaga namang nakakatakam na. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, alam nyo na, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Tatlo nga ho pala kami di magkakasabay kumain, si Alan at si Rose. Si Alan nga ho pala ay ayaw sumama sa aking video. Ang ulam nga ho pala namin din, ari nga ho pala fried chicken at masarap naman ho yan kapag mainit pa at bagong luto. Tapos yung adobo naman ho ay ulam namin kinabukasan pagpasok nga ho pala sa trabaho. Paano ba yan mga kalinggit? Hanggang dito muna ho yung aking vlog at ako muna nga ho pala ay kakain. Salamat nga ho pala sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!